Alright! Takbo ni Juan sa Bayani Juan. Oh, Marshal, going to parking area, going to parking area. All rider. Oh, tigil na din yung mga motor, oh. Diagonal, ipa-diagonal mo yan, diagonal position. Hindi na.
Ano? Ayos. Galing ako sa, sa San Pablo at saka dito sa Tigog. Boss! Diagonal lahat doon, doon, doon lahat yan. Sa tabi, bye tabi. Sir, bye bye tabi. Nakahiris po tayo, bye bye tabi, nakahiris. Sir, bye bye tabi, nakahiris po tayo. Sir, bye bye tabi, nakahiris. Sir, nakagilid tayo, nakahiris. Nakahiris po, nakahiris. Diyan po, dito, dito, hiris nyo dyan. Kagulo na yung parking. <laughs> Sir, ihiris nyo po dyan, ma'am, sa gilid. Ihiris nyo po. Nakahiris po sa tabi.
Ma'am, ihiris nyo po sa tabi. Huwag nyo, huwag nyo lang ikatabi. Sir, ihiris nyo lang dyan. Ihiris nyo lang. Shirt out, tabi. Ma'am. One, two, three. Okay.
Thank you very much, R M D Guzman. Yan, aking uh, kasama palagi.
One, two, three. Okay.
P R J Marshall, come over here. Lahat ng Marshall natin ng P R J, dito kayo. Join here.
One, two, three.
Yan, ang ating makikisig na P R J Marshall. Coming from uh, Quezon Group. Get your food and sign your name. Mga participants, pwede rin kayo pumunta rito. Shout out. Para po kunin nyo yung inyong food pack. Meron po tayong food pack dito. All participants, pila lang po tayo ulit dito. Kung paano kayo pumila kumuha ng cake, ganun din po ang pagpila pagkuha nyo ng food.
At tayo po ay may program. At para po sa dami natin ipararapol na yan, para sa inyong lahat yan. Ayan po. Nandiyan po si uh, Extreme, nandiyan din po si G R C, nandiyan po si H N J. Thank you very much, Mayor Vincent R J Mea. At sa bumubuo po ng uh, Fiesta Festival. Sa pamumuno po ng ating uh, Public Information Office, ating Agritourism sa Tiaong. Thank you very much po.
Choy.
Alay, eh, hindi natin magagawa yung bulaklak. Ang bulaklak eh, nalus na nantutay.
Okay.
Ayan. Konting tiis na lang po. At tayo po ay magsisimula nating programa ng ating raffle.
O talaga pag-artistahin eh.
Marami po tayong giveaway na ipamimigay sa inyo dyan.
Madam. <laughs> Kagulo eh, kagulo. <laughs>
Kung ginawa na lamang isang Ah, hindi, palinyan nyo na lang. Dalawang linya ko. Kagulo.
Shout out, Kuya Waldo!
One, two, three. Isa pa, isa pa. One, two, three.
Bati sa Motor Central. Hindi po kayo nag-display.
Okay.
Yan. Sa Poblacion two, Poblacion one, Dambakal Riders Group,
Init.
Ate, kayo ba yung tamis yan?
ang uh, S I R C, S R G, sino pa ba yung mga grupo na hindi ko pa nababanggit? Yan. Mamaya babasahin natin lahat sa mga group nyo. Kung saan kayo naka-group affiliated. Sa thirty-one barangay, kung ang hindi pa nakarating ang iba, sana naman, sana all makarating. Ha? Ito naman ay para sa pagkakaisa natin. Sa isang layunin natin, one rider tayong lahat.